One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayo lahat? Happy Wednesday po sa atin lahat ng bonggang-bongga. At sana lahat kayo ay okay ngayong araw na to. Syempre, maraming salamat din sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog araw-araw, lagi-lagi. Kaya, shout out muna tayo sa mga ating kaibigan na talaga namang nakatutok dito sa Mama Sam Vlog. At hindi lang sa Mama Sam Vlog, ah, yung iba nakikita ko sa lahat ng channel ko. Kaya shout out na tayo kay Galar Dosaren. Hello, hello, hello. Maraming salamat. Nandyan din si Marlon Garrido, Jem Baluyot. Andyan din syempre si Balmarsan, Ryan Ventura. Si Ryan Ventura talagang nakikita ko to sa lahat ng channel ko. At saka si Jem Baluyot. Maraming salamat sa suporta at pagmamahal. Andyan din si Mati T V forty-one seventy-five, Ryan Matugas, Mervin Servano, Daddy, Daddy Eddie. Hello, hello. Gusto kong maging daddy si Daddy Eddie. And then syempre ang anak-anakan ko na si Jessar Kilatan, kahit busy-busy siya, ay talaga naman tinatry niya na mabisita tayo. And then of course si Arlon Ian Las, Lasqueta. And then nandiyan dyan din si Snake Gem na talaga din naman nakatutok. Si, si Ed Hee na nakatutok din si atin. At saka syempre si Christine Ann Perez. Gusto ko rin magpasalamat kay Madam Henrietta Solidad na talaga naman nakatutok din sa channel natin kahit busy-busy siya sa kanyang YouTube channel. Kaya guys, sana pag may panahon kayo, mabisita nyo rin si Madam Henrietta Solidad. At saka syempre, gusto ko rin mag-shoutout kay Madam Jenaline Napato na Donyang Donya. Diba? So, yon. So, syempre, marami tayong hatid na chika ngayong araw na to na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So, eto nga, para sa una natin chika, syempre, ito ang inaabangan ng lahat, ang Miss Supranational twenty twenty-five dahil meron na silang schedule. Ang Supranational twenty twenty-five ay magaganap na sa June nine up to June twenty-eight. Ang kanilang coronation ay sa June twenty-seven. So, almost three weeks ang tatagal ng Miss Supranational. And then of course, excited tayo kung ano ang makikita natin sa labanang ito. Pero syempre, ang, syempre, ang inaabangan natin lahat, ang ating pambato na si Tarah Valencia, ready ready na kaya para sa laban niya sa Supranational twenty twenty-five? Yan ang abangan natin. Ako naman, tingin ko naman, syempre, Diyos ko, sa sobrang tagal ng paghahanda ni Tarah Valencia, ano ba? So wala naman silang ginagawa. So sana natutukan nila ng maigi yung training nila at para mamayagpag sila ng bonggang-bongga sa magiging laban nila sa Miss Supranational. So kaya sa lahat na nag-aabang kay Tarah Valencia para sa kanyang kumpit, eto na. Malapit na. Ah, di ba? So, I'm so excited for Tarah Valencia. Dahil, syempre, alam naman natin si Tarah Valencia ay talaga namang laban na laban yan. At I wish na sana makuha niya ang ikalawang corona ng Miss Supranational ngayong taon na to. So, yan. Are you excited for her? Kasi ako, yes, sobrang exciting ako. Sobrang excited na ako para sa kanya. So, yon. At para naman sa sumunod natin, chika, roommate dito sa Reina Hispanoamericana, Pilipinas at saka Bolivia, kung saan ang Bolivia ang host country ng Reina Hispanoamericana. Anong chika mo dito, Mama Sam? Ang chika ko dyan ay bongga. <laughs> So, yan. Ang bongga kasi syempre, roommate niya yung host country. So, ang tanong, ito na nga ba ang sign na tayo ang mag-uuwi ng corona ng Reina Hispanoamericana from Bolivia? Oh my gosh! So, I'm so excited. Alam naman natin si Dia Mate ay talagang laban na laban dito sa Reina Hispanoamericana. Ang maganda kay Dia Mate ay she will prepared. Talagang pinaghandaan niya ng todo yung pageant na to. Pinag-aralan niya at tinrabaho niya ng maigi. Kaya doon sa mga nagtataray kay Dia Mate na, nako, hindi naman mananalo yan. Ano ba naman kayo? So, ako ha, sa totoo lang, hindi ko naman paborito si Dia Mate. Pero kasi nakikita ko yung effort niya from, ano, mula nung kinoronahan siya ng Miss Reina Hispanoamericana Pilipinas, nakita mo na na talagang tinrabaho niya na to, sunod-sunod na yan at hindi tumigil si bakla. At eto na nga ngayon, nasa competition na siya. Wala tayong ibang pwedeng gawin kundi suportahan syempre ang ating reyna. So kung ano man yung maging resulta dyan, manalo matalo, maging proud tayo para kay Dia Mate kasi alam naman natin na talagang she worked hard para dito sa Reina Hispanoamericana at deserve niya yung suporta ng sambayanan Pilipino para sa kanyang laban dito sa Reina Hispanoamericana two thousand twenty-five. So, yan! Nakakaloka. So, good luck kay ano, Dia Mate. Ako, excited ako para sa kanya kasi nga parang feeling ko nga mukhang mag-uuwi to ng corona. <laughs> Oh, so, yan! At ito ang sumunod na chika. Chika, Imelda Swihart. Tinanggihan ang titulong Miss Universe Philippines Palawan twenty twenty-five.
Ito ang kanyang sabi. Sabi niya, I got offered by Miss Universe Palawan Organization to be appoint, appointees and represent Miss Universe Palawan. Unfortunately, my heart is in and, and I had to decline. Pageantry is toxic and income isn't sustainable. I can't afford anything liability. My car is enough. O, di ba ang pagtataray niya? Alam niyo, sa totoo lang, yung iba nag nagtaas ng kilay sa sinabi ni Imelda. To be honest ako ha, uh, sabi nila si Imelda daw ay, ay isang kandidata na attitude. <laughs> Oo. At bitter. Ayun, ang mga sinasabi nung iba, ng mga nabasa ko doon. Pero ako para sa akin, si Imelda, I think naging totoo lang siya doon sa nararamdaman niya. Paano nga naman siya lalaban kung wala naman siyang budget, di ba? At syempre, nandoon na naging practical lang siya sa choices niya. Hindi naman siya nagmaganda siya na parang ayoko niyan, ayoko niyan. Hindi. I think dahil totoo na wala naman siyang budget. Siguro tinanong niya, gagastusan niyo ba ako? Eh kung hindi naman siya gagastusan, eh di magpapaluwal siya. So siya, bilang kandidata, syempre doon siya sa practical choice na gusto niya may mapapala siya kung sakaling sasali siya. Pwede naman siya sumali, pero nandoon sa part na gastusan niyo din ako, di ba? Ayun yung kanyang ano eh, uh, purpose eh, kaya siya nagsalita. Pero kung iisipin mo naman, i-details mo na may mga sinasabi niya, gusto niya pero nandoon siya sa part na siguro wala talagang budget si ate. And then nandoon din siya siguro sa ano, sa sa part na natotoxidan na siya sa pageantry kasi nga naman ang dami nga naman ng babasahan niya. Eh paano naman kasi din to si Imelda? Medyo may pagka-istariray din ng lola. Pero naiintindihan ko sa kabilang part, iba-iba tayo ng personality. May mga taong prangka magsalita at hindi nagugustuhan ng iba. May mga tao naman na, alam mo yun, kinikip talaga nila yung nasa sa loob nila. Pero nandoon ako sa part na kung ano yung gusto mong ipahayag, ipahayag mo. And I think naging totoo lang siya sa sarili niya. Di ba? Diyos ko, nakakaloka. At saka naman kahit sumali siya dyan, pili ko naman hindi rin naman siya mananalo. So dami ng mga naglalaban-laban ngayon dito. Ano ba? <laughs> Di ba? And ayun, and wish all the best na sana in time, uh, maisipan niya uling bumalik sa mundo ng pageantry o kaya mag-showbiz, di ba? So, marami din naman kasi sumusuporta sa kanya miski papano para sa mga followers niya. Sana makita pa siya sa pageantry at saka sa showbiz kung sakali man, di ba?
Pero syempre, good luck and wish all the best para kay Imelda. Oh my gosh, nakakaloka. Ay nako. And then, para naman sa sumunod natin, chika, ito, usap-usapan ngayon sa social media, pambato sa Miss Eco ng Thailand. Mukhang laban na laban. Anong tingin mo, Mama Sam, siya kaya ang susungkit ng Miss Eco International Crown this year? Syempre hindi. Para sa akin, syempre si Alexie Brooks. Mas gusto kong manalo si Alexie Brooks. Pero kung mananalo naman siya, eh wala naman tayong magagawa. Huwag tayong mabahala kasi syempre iba pa rin yung galing ni Alexie in terms of communication skills, in terms of performance, at laban na laban din ang Alexie at hindi yan magpapakabog. But tignan natin kung ano ang ipapakita ni Thailand sa competition na to at tignan natin kung kaya niya nga din ba talaga masungkit ang corona ng Miss Eco International. So, syempre, wish all the best para sa kandidata natin at saka sa kandidata ng Thailand. So, laban! So, yon. So, abangan natin yan yung bakbakan nila sa Miss Eco International twenty twenty-five. So, are you excited, guys? Kasi ako, yes, sobrang excited ako dyan. Pero eto, hindi ko alam kung mae-excite ka dahil si Gabbi Garcia tatapatan si Wyn Wyn Marquez sa Miss Universe Philippines. Anong chika mo dito, Mama Sam? Alam nyo, sa totoo lang, si Gabbi Garcia, isa to sa mga nabanggit ni Mister Arnold na gusto niyang sumali ng Miss Grand Philippines. Yung time na nag-usap kami kasi may mga binanggit akong kandidata, si Herlene Budol, may binanggit din ako si Liana Aduana. Tapos eto nga, sabi niya sa akin, alam mo Sam, gusto ko lumaban, makuha itong si Gabbi Garcia. Mm-hmm. Kasi sabi niya, maganda daw talaga sa personal si Gabbi Garcia at saka, ayun nga, uh, sikat. Oo. So ako naman, sabi ko, ah, uh, hindi ko kasi alam eh kung si Gabbi Garcia gusto nga ba sumali talaga ng pageant. Kaya nagulat ako nung nabalitaan ko na sasali daw dito sa Miss Universe Philippines. Wala pang kumpirmasyon na feeling ko nga baka sa Miss Grand siya pumunta. <laughs> So yon. So nagulat ako, nagulat ako and then sabi ko, wow, kung totoo nga talaga na sasali siya, sayang kasi isa siya sa mga napupusuan at gusto talaga sumali ni Mister Arnold para ilaban natin sa Miss Grand. Pero sabi ko, kung pupunta siya dito sa Miss Universe Philippines, magiging maanghang ang rekado ng Miss Universe Philippines ngayon taon na to. At syempre marami mae-excite para sa mga follower ni Gabbi Garcia sa magiging laban niya dito sa Miss Universe Philippines. Ang tanong ng lahat, siya kaya ang kakabog sa galing ni Wyn Wyn Marquez? Oh my gosh, interesting to para sa magiging bardagulan nila sa Miss Universe Philippines for twenty twenty-five. Pero ang tanong ng lahat, isa kaya sa kanila ang manalo ng Miss Universe Philippines? Yan ang abangan natin, <laughs> di ba? Si Garcia, yes, maganda siya eh. At Parang feeling ko pwedeng-pwede. Bakit naman hindi, di ba? Matangkad, may katawan, at prettiness, at magaling magsalita. Pero mas gusto kong sumali siya sa Miss Grand din, di ba? Kayo ba? Tingin ba ninyo? So, yan. So, i-comment below ninyo kung tingin ninyo papalo nga ba ng bonggang-bongga ang Gabbi Garcia dito sa magiging laban niya sa Miss Universe Philippines for twenty twenty-five. So, yan. So, are you excited, guys? Kasi ako, yes, sobrang excited na ako. So, yun. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible, guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. Paalam! See you tomorrow! Thank you guys!